Pare, ano pare, sa bahay nyo?
Ay! Ha?
Sa bahay nyo?
Saan bahay nyo?
Ay, kapitbahay!
Oo, oh, mayaman to eh.
Mayaman ba to?
Punta kami sa inyo ah.
Pare, kamusta pare?
Tayo pala ng bahay nyo. Pare, parang daming pagkain dyan ah. Nakaw tayo.
Baka magalit nanay ko kasi ano yun, medyo...
Ah, maano ba yung nanay mo?
Oo.
Okay lang yun, sanay kami sa ganun.
Sanay ka?
Tara, papasukin mo na kami para na ay, sarap pumasok dyan eh.
Uy, wait lang! Dahan-dahan lang.
Ngayon lang kami nakita ng ganyan kalaki bahay oh. Maging maayos lang tayo pagpasok
Ah.
Akalay.
natin.
Oo, tama na. Baka
Yung pinakamaayos natin, ito na yun.
Ha?
<laughs> Ay, hindi.
Ah, nandiyan na ba si tita?
Oh, sige, wait lang. Mami, may mga kapitbahay tayo.
Kapitbahay.
May mga bago tayong kapitbahay. Eh, may gusto raw kayo ma-meet, may bibigay daw. Eh, kulit ng doorbell ng doorbell. Binibidyo ko lang para ano.
Sisirain niya doorbell ko.
Ano ginagawa niyo?
<laughs> Pumasok.
Pumasok na sila!
Halika nga, ba't mukhang mga
Pare, bakit pumasok na kayo agad pare? Hindi pa kayo pinapapasok.
Ay, di ba ba?
Nanay ko nga pala.
Tita, ay bigyan mo si tita ng ano, leche flan.
Ito, leche flan po.
Ano lang po, nagkaroon po ng birthday sa amin.
Wow! Boss.
Bawas lang.
Hindi, ayoko.
Di, tita, sa inyo yan. Sa inyo.
Hindi, sa
Sorry, di ako natanggap ng tira. Sorry, sorry, sorry.
Tikman ko tita, tignan nyo. Wala.
Ano eh.
Di ba?
Wala, maayos, oh.
Kami. Tukin mo na kami.
Pasok kayo, hubadin niyo na yung sapatos niyo.
Ito naman.
Dito lang. Dito na yan, dito.
Ha?
Naaalala niyo ba nung pinaghugas ako ng plato ng nanay ko sa restaurant? Pinahiya niya ako dun eh. Kaya ngayong araw, babawi tayo. Dahil meron tayong ipapakilala sa nanay ko na bagong kapitbahay natin. <laughs> Isa to sa mga matalik kong kaibigan at ngayon ay bago natin introduce sila kay Mami, ay papakilala ko muna siya sa inyo. So tara. Boss, walang iba kundi si Jomar Lovena at ang King Horror.
Ano, pare? What's up?
Yan. Sila ang magiging kasabot natin ngayon at kung di man nakikilala ni Mami, ang gagawin natin ay sila ay magiging kapitbahay natin.
Ano yung tsura namin dito? Kami na bahala.
Kayo na bahala pero dapat yung ano, yung mga mukhang barumbado na ano.
Ah, ito na yun. <laughs>
Ah! Hindi kasi ganito ang plano.
Wala na, di na kailangan magayos.
Pagpasok nyo, babarumbaduhin nyo lang yung bahay namin. May pagkain kami doon, kukuha lang kayo. Uy, ano to?
Kinakabahan ako
Parang panis na to ah.
kay tita. Baka bigla tayong batuin.
Hindi, kasi
<laughs> Umalis kayo dito!
ang pinakaayaw ng nanay ko, maingay, makalat, at barumbado.
Maingay.
Kaya yon ang magiging kayo ngayon. At syempre dahil ano, ang init dito, no? Medyo nasa sunblock na ako.
Oo nga, kapatid, pawis ka na eh. Pasok ka ngayon. <laughs>
Okay na yan. At syempre dahil bagong kapitbahay kayo sa village namin, kailangan may regalo rin kayo.
Oo.
Kailangan may aabot kayo sa nanay ko. Syempre parang mga ano, ay bagong kapitbahay pala, mami. Ay dito.
Bawas gaga.
Bawas na leche. <laughs> Sunod na kayo sa akin tapos daanan natin si mami.
Magbibihis na kami. Are ready, boys?
Excited ako.
Yeah, ready, ready, ready.
Ano ba mga isusuot nyo?
Mga ano, nagtitrip sa kanto.
<laughs> Grabe, sobrang init na na panahon, guys. Pero mas magiging mainit at intense ang mga eksena mamaya. Ngayon, papakilala ko na sa nanay ko ang bago naming mga kapitbahay. So dito na sila nagbibihis. Wala nang banyo-banyo. Uy, gagi, August, oh. Oh, panis ka dyan.
Mga hip-hop, mga real G.
<laughs> Pag ganyan yung pagpasok niya, tapos may dalang kalahating leche plan, makikita na nila yung totoong real G.
<laughs> Real G na.
<laughs> Si Real G na. Ang mga malulupit na kapitbahay natin. Oh, buti ko! <laughs>
Pare! Ano pare, saan bahay nyo?
Ha?
Saan bahay nyo?
Ah, dito lang sa malapit. Ay, kapitbahay!
Oo, oh, mayaman to eh.
Mayaman ba to?
Punta kami sa inyo ah.
Okay lang, uy.
Ay, pakikikain kami.
May kain?
Oo.
May kain lang kami.
Tsaka marami kang gamit dun, ba makuha namin.
<laughs> In character na sila, so tara. Simulan na natin ang mga real G. Kinakabahan ako.
Kaya pagpasok namin doon, pag nagagalit na yung nanay mo, papasukin na si Baby din, nagdala pa kami ng babae sa inyo.
Oh, sige, sige. <laughs> Kinakabahan na ako, ano kayo magiging reaction ni Mami? Nagdala ka na naman ng mga tao sa bahay! Gina, lagi naman kita pinagtitripan, hindi ka pa nasanay. Bars. At ngayon, pagkatapos nito, papalayasin na tayo ng bahay.
Ito ang prank na tunay. Bars.
At sa bahay ko kami ay tuluyang magbababay. Bars.
Dahil mamaya matatalsikan ka ng laway.
Bars. Eh!
Kinaladkad ng QC. Kami may-ari nito, natapon po.
May bato pa ang puta. So ngayon nandito na tayo sa bahay at ipapakilala ko na sa nanay ko ang ating mga bagong kapitbahay.
Pare,
Pare, kamusta pare?
Uy, Ang bahay nyo pala.
Taga saan kayo? Ha?
Laki pala ng bahay nyo.
Bagong lipat kayo?
Dito, oo.
Ay, grabe.
Lipat na namin. Kaso hindi pa ginagawa.
Kapitbahay, pare, pare, what's up, what's up, what's up, what's up?
Laki ng bahay mo, pre. Parang daming pagkain dyan, ah.
Hindi naman, hindi naman. Mga ano lang, mga Jollibee.
Nakaw tayo.
Ay, wag mo naman ako agad. Wag naman ako agad. Ano lang. Chill lang. Dapat, baka magalit nanay ko kasi ano yun.
Sige.
Medyo, Oo.
Ah, maano ba yung nanay mo? Okay lang yun, sanay kami sa ganun.
Sanay kami.
Sanay kayo sa ganun?
Nanay ko, minumura ko lagi nun eh.
Okay na yan, wala nang problema doon.
Okay na yun, wala nang problema dun, pre. Tara, papasukin mo na kami para na pumasok dyan eh.
Uy, wait lang. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. At yung mga kapitbahay natin eh.
Siyempre, ngayon lang kami nakita ng ganyan kalaki bahay, oh.
Hindi, ano yan, utang lang yan, utang lang yan.
Magpapawis eh.
Magpapawis! Bakit magpapawis?
Kasuntukan ba dyan?
Uy, wag, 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 wag,
Iba to, nasa subdivision tayo, pare.
Ay, wala na tayo dun, pre.
Village Oo.
Pagpasok natin, Maging maayos lang tayo pagpasok natin.
Kakalaya nyo lang ba? Oo, tama.
Ang pinakamaayos natin, ito na yun.
<laughs> Ito na. Disente tayo ngayon. Ang ganda ng pormahan nyo ngayon ah.
Wala to. Pambahay nga lang to eh.
Pambahay lang ba yan? Grabe.
Kakasimba lang namin. Simbang gabi.
Summer na.
Sa Uy, outfit check, oo.
Outfit check!
Oh, oh.
Oo.
Uy, pre, tol, tol.
Huwag tayo mag-endorse, di tayo bayad.
Tol, wait lang, ba't may dala kang bato?
Hindi, pa.
Ano ba ito?
Ba't may bato?
Sorry, sorry, sorry.
Ano, puro salamin bahay nila.
Delikado yan. Plano niya ata magbasag dito ah.
Nandiyan na ba si tita?
Ay, hindi. Oh, sige, wait lang. Tatawagin ko si nanay.
Pasukin mo na kami, excited na kami.
Hindi, dodoorbell muna para hindi alam na.
Oo.
Ah, may ganun ba sa inyo? Walang ganyan sa amin eh.
Katok-takbo lang kami.
Gar, oh, gar.
Uy, tang yabang pala ng pinto nyo eh.
Angas ano?
Hindi ganyan.
Eh, di ganyan yung pinto niyo.
Sa amin, di tulak lang yung gate namin eh.
Di tulak lang eh.
Mami! Mami! May mga kapitbahay tayo.
Kapitbahay.
May mga bago tayong kapitbahay. Eh, may gusto raw kayo ma-meet, may bibigay daw. Eh, kulit nga doorbell ng doorbell. Binibidyo ko lang para ano. Uy, teka lang!
Bakit ganyan mag-doorbell yan? Dalawang beses, tatlong beses, sunod-sunod.
Hindi ako, ano sila?
Sisirain niya doorbell ko.
Hindi sisira yung doorbell niyo. Gusto niya lang magpakilala. Kaibigan ko to, kaya syempre, binablog ko rin. Naging kaibigan ko na. Na-meet ko lang kanina sa... Naging kaibigan ko to, na-meet ko lang sa labas. Mababait sila.
Hindi ko pa siya kilala eh, so hindi ko alam kung mabait siya.
Syempre, pag may bago tayong kapitbahay, syempre maging proud tayo. Eh, syempre, nalalaman niyo naman lahat. So, document ko na rin para alam niyo rin kung sino mga kapitbahay namin. Ang ginagawa niyo?
<laughs> Pumapasok.
Pumasok na sila!
Ha? Oh, halika nga, ba't mukhang mga gago yung kapit ng kaibigan?
Grabe naman, judge niyo naman, mukhang agad. Hindi mababait yan.
Ewan ko.
Bagong lipat lang sila. Diyan lang sa tabing bahay, oh. Pare, bakit pumasok na kayo agad, pare? Hindi pa kayo pinapapasok.
Ay, di ba ba?
Hindi pa,
Hindi, nag-ano kami.
Doorbell kami.
Nag-doorbell kayo? Oh, nanay ko nga pala.
Ayan.
Tita, ay bigyan mo si tita ng ano, leche flan.
Ito, leche flan po.
Ano lang po, nagkaroon po ng birthday sa amin eh.
Wow.
Natira lang po, sorry.
Boss.
Bawas lang.
Hmm.
Po, ha?
Kaya na yan. Hindi, ayoko.
Di, tita, sa inyo yan.
Hindi, sa inyo po talaga yan.
Ah, sorry, di ako natanggap ng tira.
Ng ano po?
Sorry, sorry talaga.
Hindi, di po tira yan, nabawasan lang yan.
Hindi, nabawasan lang po.
Ah, wait lang.
Okay lang.
Tikman nyo baka kasi ano, isipin nyo ano.
Ha? Di ah, walang lason yan.
Oh, baka isipin nyo ano, mababait yung mga kapitbahay.
Ayoko aga. Huwag mo pilit pag ayaw ko.
Bakit ayaw nyo? Sarap yan.
Ah, ayoko na.
Baka gusto nyo.
Uy, sarap yan.
Oh.
Tikman ko tita, tignan nyo, walang lason yan.
Oh, tikman nyo lang.
Baka sabihin nyo, may lason eh.
Oo, baka kasi ano eh.
Di ba? Sarap lang, sarap lang.
Sarap oh.
Baka ano eh, sabihin.
Wala, maayos oh.
Tamis. O ikaw, tikman mo. Pinatikim niyo pa kasi sa amin, tita, naubos tuloy namin.
Hmm.
Oh, di ba maayos yung ano, maayos yung pa.
Saan mo nakilala sila? O sige, kainin mo lahat.
Hindi para
Idol namin yan, tita eh.
Ay, doon.
ay,
Idol namin.
Oo, idol
nanonood na sila
Idol namin.
namin yun.
sa atin.
Idol yan.
Nanonood sila sa atin.
Nilalaro namin basketball nakaraan eh.
Mukha nga, mukhang baller talaga.
Magaling.
Oh.
Hindi dito, no?
<clears throat>
Pasukin mo na kami.
Sige, pasok kayo. Hubadin nyo na yung sapatos nyo.
Ito naman.
Siyempre, dapat maging mabait tayo sa mga kapitbahay natin. Diyan lang sa tabi sila, oh. Baka makabasketball ko pa sila.
Uy, tanggalin niyo daw yung sapatos niyo.
Hindi, nakachinelas naman ako eh.
Pakitanggal na lang.
Dito lang.
Ay, ayusin mo nga. Nakakahiya ka.
Easy mo.
Dito na yan, dito.
Ganda ng bahay niyo pala.
Ha?
Patay gutom ka eh.
Nagkalat.
Ah.
Nagkalat sila.
Hindi, okay na ako dito, pre.
Baon na lang namin.
Babaunin nyo!
Okay lang.
Ah, oo!
Eh, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
Walang.
Gagi kasi si Tito tsaka si ano hindi pa kumakain eh.
Dami na lang. Oh.
Ah, sige.
Sige, ilagay mo na lang dyan mamaya.
Hmm?
Diyan mo na lang.
Tago mo na, ang arte mo.
Lagay lang dyan.
Puta na rin. Saan ba galing ng mga dito niyo?
Isip mo'y aking.
Pwede ba umuwi na kayo?